Hello guys, kumusta? Ayun. Minom pala ako ng <clears throat> buko juice. Pampadagdag ng fluid. Ayan, pumili ako, ano to siya, 40, 45 piso isang buko. So, ayun, lagi ko itong hinahanap nung doon pa kami sa China. Kaso, ang mahal ng buko doon, dollar. So, sabi ko, antayin ko na lang pag uwi ng Pinas. Kasi mas okay yung presyo doon. Ayun. Gamot din to sa UTI. So far, wala naman akong UTI, pero mas maganda to sa kung may UTI ka. Yung ano ng buko. Ayun siya. Buti <clears throat> hindi yung guwang na ba na binigay. Yung binigay sa akin is tama lang. Minsan kasi guwang yung ano, yung ibibigay niya, yung I mean yung guwang guys is yung makapal na yung laman niya ba. Buti ito hindi. Tamis. Lalo na pag nasa probinsya tapos galing sa puno, yung sobrang tamis yun, yun ang na-miss ko. Dito kasi sa Manila, hindi purely fresh. Ay ano, yung hindi galing sa <clears throat> puno kasi matagal, ano, parang na-stuck pa to siya ba. Mas maganda yung galing sa puno, pagkabagsak, inom na agad ba, matamis yun.
Tamis. <clears throat> Yan. Inom pa pala ako ng gamot. Ito pala yung iniinom ko ng gamot guys, yung Ferrous sulfate. Dalawang tablets daw inumin ko sa isang araw. Ang ayaw ko lang nito is ano, pag magpupo ka, maitim, tapos maamoy yung pupo mo, yung parang amoy gamot na dahon na basta may amoy siya na dahon. Gamot na dahon. Tapos merong vitamins na Obimin. Tapos paggabi, umiinom ako ng Calvit para sa buto. Ayun, ito pag araw ito lang inumin ko. Kasi pag sabay-sabay, di ko kakayanin. Nakabili pala yung asawa ko kahapon ng banana. Ang liliit. Ano na to siya? Senyorita. Ang cute-cute. <laughs> Tingnan nyo. Ang cute ng banana, senyorita. Ano siya eh? Yung balat niya, manipis lang. Ang hirap niya balatan kasi sobrang nipis yung balat niya. Dumidikit yung balat niya pag balatan. Ayun oh. <laughs> Nakita ko yung presyo nito is nasa 30 plus. Ayun. Senyorita banana. <laughs> Ayun siya. So ako, kumakain ako ng buko kasi namiss ko, gusto ko pa kumain ng buko. Hindi na siguro ako magulat pag yung baby ko maputi kasi <laughs> ang laging kinakain is buko, minsan yung itlog. Yung itlog na nilaga, yun ang gusto ko laging kinakain. Kaya siguro, ano, kaya pag ano, maputi, sige, sana. <laughs> Ayun. Alam niyo ba kung ano gender ng baby ko, guys? It's a boy. <laughs> Ayun, it's a boy yung ano, gender ng baby ko. Hindi na kami nagpa-gender reveal kasi magasto yun. Walang budget, diba? Kaya, okay na yun at least. At least ayun, san, ano, tapos, Ano, alam niyo ba kasi, ano, pag sabi nila kasi pag boy daw, ayun, mapangit na daw, may mabago sa ano mo, sa mukha mo. So far yung ano, medyo haggard lang minsan yung face ko. Tapos, alam niyo ba guys, yung dito maitim talaga, yung, hindi naman as in itim, yung parang, yung mga ano dito, oh, umitim siya.
What?
Tapos, alam kahit anong ano ko, pag maligo ako, kahit anong lugod-lugod ko, di talaga siya matanggal. Ganito pala siguro yun. <laughs> Tapos, yung underarm ko, maano na, madilim. <laughs> Tapos, ayun, maraming ano, sabi nga ng doktor, ng OB ko is, normal daw yun. Pag ano, yun nga, mangitim yung mga dito mo, yung mga dito, tas yung mga, yung dito sa anong private part, pero iwan ko lang sa private part kasi ko pa nakita. <laughs> So, ayun, okay lang at ano, okay lang basta healthy si baby, bahala na sana, ano, sabi na pa ng doktor is mawawala naman daw yung pangingitim pagka manganak na. Ayun, <laughs> sana mawala kasi nakakaano din siya tingnan, nakaka-distract. Lalo na pag suot mo is yung malaki yung ano dito ba? Yung tawag ito, yung neck ba yung damit pag malaga nito. Nakakahiya pag magsuot ka ng nasa labas tapos magsuot ka ng ganito tapos maitim yung liig mo. <laughs> Ay, nako. So, ayun guys. Ano ako ngayon, nasa <clears throat> taong bahay ako ngayon kasi guys, naka-bed rest kasi ako. So, nasa ano na ako ngayon, nasa 7 months. Bali, ano yun siya, nasa 32 weeks na ako ngayon. So, last ultrasound kasi namin, nung bago kami pumunta ng China is naka-low-lying plus, ano, naka-low-lying daw ako. Tapos, placenta previa. Yun, medyo nag-worry ako nung papunta kami ng China kasi yun nga, ganon yung result. Tapos papunta kami ng China. Syempre, di man maiwasan na pag pupunta magbiyahe is meron yung mga lakad-lakad, meron mapagod ka. Isa, sabi naman ng OB ko is, ano daw, hindi daw ako magpapagod, mag-rest daw ako. E paano mag-rest nga doon, nagbakasyon man kami. Pero nung pagkadating naman namin doon sa bahay ng husband ko is nag, ano naman ako, nag, ano, bed rest ba?
Eh, kasi nga, di ba malamig doon, eh, ayoko maglaging lumalabas labas doon kasi malamig. Ano, konti nga lang na ano ko guys eh. Konti lang na video ko, na vlog ko na doon sa China kasi ano, bihira lang ako lumalabas kasi ang lamig nga, lagi lang ako doon sa <laughs> kwarto. Tapos ito namang cellphone ko is laging full. Di na maanuhan ng video. Sabi ko, ay, bahala na, hindi na nga ako mag-video. <laughs> So, ayun. Naka-bed rest naman ako doon. Tapos, nung pagka-uwi naman namin dito sa Maynila, ayun, hindi na ako pumunta ng office, hindi na ako pumunta ng trabaho kasi sabi ng husband ko is dito na lang daw ako sa bahay mag bed rest para ano. Kasi pag doon sa pagpupunta ko sa office kasi guys, merong ano doon, hagdanan. Dalawang hagdanan na mahaba na hagdanan. Tapos wala kasing escalator doon. Tapos, syempre pag lagi akyat baba, akyat baba, kung ilang pang akyat baba sa isang araw, di parang lalo malulaying. So, ayun, nagpahinga na lang ako dito. Kahit boring na boring ako kasi hindi nga ako sanay mag-standby-tambay. Yan, minsan naglabas ako maglakad-lakad, tapos minsan naman maghanap ako ng mga gawain ditong bahay para hindi ako maboring. Eh, ito ng mga husband ko, sabi niya, ano bang ginagawa mo? Ba't maggalaw-galaw ka dyan? Ba't anong ganyan? Eh, ayoko kasi yung wala akong ginagawa kasi nasasanay nga ako sa walang ano. Nasasanay ako sa may ginagawa. Naboboring ako pag wala akong ginagawa. Mahirap naman pag lagi akong nakahiga kasi masakit sa ano ha, masakit sa likod. Nahirapan nga ako matulog. Kasi ano, yung position ko, mahirap na. Kasi yan nga, lumalaki na si baby. Tapos, yung position ko pagtulog is left and right lang naman eh. Yung takilid kasi yun ang suggestion na left and right yung tulog. So, ayan, no. Mahirap na, mahirap na itulog guys kasi nga malaki na siguro si baby sa tummy. So, ayun, bahay. Nasa bahay lang ako lagi. Pumupunta lang ako doon sa office pag meron akong mga need na i-file like BIR tsaka yung mga important na dapat i-file ba. Kasi mahirap na magka-penalty, di ba? Wala tayong pambayad. <laughs> Ay, nako.
A few moments later.
Magsubok ako ng <clears throat> ayan, araw-araw ako nagtitimbang guys. Kasi chine-check ko yung timbang ko kung mag-ano ba siya. <laughs> Nag-increase. Ayun, ito yung timbangan ko. Ay.
54.70. Ulitin ko. Yun nga, 54.70. Alam niyo ba yung timbang ko dati guys, yung hindi pa ako buntis? Ano, nasa 40, nasa 42 lang. Yan, hindi yan siya increase. Minsan, ano, minsan tataas siya ng 43, tapos bababa na naman siya, yun lang. Ngayon, timbang ko is 54. My God. Kaya yung, kita yung mukha ko parang ano siya, medyo tumaba siya. Tapos, yung paa ko guys, tumaga, parang ewan ko tumaba ba to or ewan ko, di ko alam kung tumaba ba siya or papuntang manas. Ayan, feel ko nga eh, kasi lumaki yung legs ko. Yung legs ko parang, ay lumaki nga siya kasi sumikip na yung mga damit ko. Yun na nga guys, nakauwi na kami galing noong ano, noong March 1, dumating kami dito sa Pinas. Tapos, yung alis kasi namin, nung papunta kami ng China is January yun siya. So, before kami pumunta ng China is nagpa-check up muna ako sa OB and then nag-ultrasound ng ano, yung CAS ba yun? Yung CAS, yung congenital anomaly scan, yun. Bago kami nagpunta ng China is nag-ultrasound muna ako. Tapos, alam niyo ba guys, yung result ng ultrasound ko, medyo sad siya kasi yung result ng ultrasound ko is ano siya, yung presentation niya is naka-breech. You mean, naka-breech pa yung position ni baby. Yung ulo niya is nasa taas pa, tapos yung paa niya is nandito sa baba. So, that time is nasa ano pa lang ako, is 22 weeks. So, sabi naman nila is iikot daw yan yung baby, iikot daw yan pagka, ano na, pagka mga 20, mga 28, 29, 30, ganun. Iikot daw yan si baby. Tapos, ang isa pa na problema ko doon is yung ano siya, yung position niya is yung placenta ko is naka posterior yung position, tapos grade 1, and then naka low lying.
Ayun, naka-low-lying si baby. So, ayun, medyo nung pagpunta namin sa China is medyo na kinakabahan ako kasi syempre, di man maiwasan na mapagod ka kasi biyahe. Tapos, syempre, meron din mga lakad-lakad yun. Tapos, yun na nga. Pero pagdating nga naman namin doon sa bahay ng husband ko is, nag-relax naman ako doon. Ngayon, lagi na ako nakahiga na sa kwarto, nag-standby. Yun nga, hindi rin ako nakapag-video ng marami doon sa kanila kasi wala rin akong gana kasi malamig. Tapos, kailangan ko magpahinga, kailangan ko mag-rest kasi yun nga yung result ko doon sa last ultrasound ko last January yun. Tapos, <clears throat> nagpa-check up kami doon sa China. Same ano lang, same result. Ano din yun, yung weeks ng baby ko is nasa ano pa siya, 28 weeks ata yun, o 27. Yun, nagpa-check up kami, nagpa-ultrasound kami kasi sabi ng mister na magpa-ultrasound daw kami kasi kung check, kasi i-check niya daw si baby kasi syempre andun ako sa China, hindi ako makapagpa-check up dun sa OB ko. Tapos hindi rin ako makamessage dun sa OB ko <laughs> kasi yung communication namin ng OB ko is ano lang siya, Viber. Eh, hindi naman ako maka-open ng Viber doon. So, yun, decide kami na magpa-ultrasound doon sa China. So, ang result doon is low lying nga siya. So, ngayon, medyo worried na ako noon kasi syempre low lying pa din si baby. Tapos, <clears throat> ngayon, nakauwi kami noong March 1. Pagka yesterday, March 15, is nagpa-check up ko sa OB ko. Hindi ako nagpa-check up agad nung pagkarating namin dito sa Maynila kasi inubo at sipon kasi ako guys. Ayokong pumunta doon sa OB ko na may ubo at sipon ako kasi baka sabihin niya meron akong COVID. <laughs> Yun. Saka ayoko rin makahawa, di ba? So, nahihiya rin ako baka ubuhin ako doon. Yun na nga. Tas, inano ako ng OB ko, chinek niya si baby, parang heartbeat lang siya, nag-check. Tapos, sabi ng OB ko is yung posisyon nga ng baby ko is parang nakaano na siya, yung parang nakatagilid pa. Yung ulo niya is nandito sa banda. Paa niya is dito. Parang nakaano pa siya ba, nakaganon pa, hindi pa nakaposisyon. I mean, position yung ulo sa baba, paa sa taas. Hindi pa siya nakaposisyon, parang nakaano pa siya. Ang tawag yan, yung nakatagilid pa ba? So, nirecommend niya ako na magpa-ultrasound. Ay, sana okay na, sana normal na yung lahat ng ultrasound ko sa Next week yun yung ultrasound ko. Sana ano, <laughs> lagi ko talagang pinifree na sana gumalaw si baby at mag ano na siya, yung nasa posisyon niya para ano, normal. Yung gusto ko kasi guys, yung normal delivery. Ayaw kong mag-CS kasi parang nakakatakot <laughs> yun. Tapos, yun, lagi ko talagang pinipray na sana mag-normal ako, tapos sana mag-posisyon si baby. Tapos, isa rin yung kinakatakutan ko guys, kasi sabi ng OB ko, di natin alam na ano, baka hindi siya makaikot kasi may nakaharang na yung inuna niya, yung placenta. Tapos, or baka daw hindi makaikot kasi yung cord niya is nakaano sa liig, simba ko, wag naman sana. Kaya lagi kong dinadasal ngayon na sana mag normal result yung ultrasound ko next week. Ayun. Tapos yung ultrasound na inano din ng doktor ko is, yung OB ko is magpa-BPS. Magpa-BPS daw. Ay, naku. Ito yung ano ng OB ko. Yung position ng baby ko is parang nakaganon siya guys. Ito yung ulo niya, ito yung paa. Ayun, parang yun lang ang ano niya kasi kinakapa niya kasi. Pero final result yan kung ma-ultrasound na. Ay, no po. Nice, minsan nakaka-stress din isipin eh kasi syempre di mo alam kung anong mangyayari. Tapos ano. Pero may nagsabi naman na ano daw, iikot pa daw yun kasi nasa 32 weeks na ako ngayon. So, may nagsabi rin na mag-ano daw ako, maglakad-lakad, tapos ipa-music ko daw, mag-music daw ako dito sa, ilagay ko daw dito sa may baba ng pusod para iikot daw si baby, yung ano, yung parang puntahan niya yung saan banda yung tunog. Ay, nako. So, alam niyo ba guys, nagsimula na ako naglakad-lakad every morning. Ayun, naglakad-lakad ako dito sa may condo. Malawak kasi itong condo, naglakad ako para at least makatulong din. Mga ano ako, mga tatlong ikot yun na. Ay, no. Nasa ano na ako ngayon guys, nasa 32 weeks. Ay, pag-pray niyo ako guys na sana normal yung result sa ultrasound ko next week para ano, kasi gusto ko talaga i-normal si baby. Normal delivery.
Ayun. O, ano, so far naman yung last na ultrasound namin, yung congenital anomaly scan is all normal naman siya. Ayan, thanks God, all normal naman siya. So, walang ano. Ito lang problema ko ngayon, yung position ni baby. Nakaka-stress din. <laughs> Nakaka-stress din minsan isipin kasi di mo alam kung ano. Ay, magalaw na nga siya guys, oh. Lagi siyang gumagalaw. Kakatuwa. <laughs> Ganito pala ang feeling pag ano, pag magiging ina. <laughs> Ganito pala ang feeling pag magiging ina ka na. Ina ka na. <laughs> So, ayun lang guys. Balitaan ko na lang kayo by next week kung ano po yung result ng aking ultrasound. Sana, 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 ipagdasal ko talaga na sana all normal na at saka nasa posisyon na si baby para hindi na ako ma-stress. <laughs> So, ayan. Sana ipag-pray niyo ako guys. Thank you guys for watching and see you next time. Bye-bye guys. Please like and subscribe my YouTube channel. And if you like my video, please comment down and give me thumbs up. <laughs> Bye-bye guys. See you next video.